Hello guys, nandito na tayo sa Tobo Zoo. Oh, parking. Ayan. Yes, Ayan si Maika. Maika. Hoy. Naantok pa siya guys. Aman, yung Spider-Man namin. Kuchi, kuchi, kuchi. Spider-Man namin. Amay Uy, so, tara guys. Kukuha tayo ng ticket. Mama, magaru. Mama, kaya? Yeah. Hi. Kochi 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 Iwa ko magkana ticket ngayon. Grobyo, init. OMG sayang yung glota <laughs> joke lang wala tayong glota ngayon ay lakas

ito yung entrance nasa loob na tayo ayan ganito yung ano ng Tobo Dobo Zoo ah. ayan yeah. Uh, may, pwede kayong su ano dyan guys Ayan, pwedeng Sumakay Ito guys, ang ganda oh Ganda ng bulaklak nila And Pwede kayong sumakay dyan sa boat O oh, diba guys, ang ganda Ang ganda try daw si Aman dyan. Ayan, yeah, ang daming tao. na sila. Kami, papunta pa lang. Maaga silang nagpunta dito. Kami late na. Aman! Aman, mag-i-tool eh, ito. Ha? ha atsoy no, ulo uh, na yung na yon. sinos to masyado ganon ayala. na ayala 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 ayala

Oh, ganda ng panahon, guys. Sarap. Sarap ng hangin. So, yan guys, oh, kapag gusto mong sumakay dyan sa bangka na yan, ayan, pipila ka. Ayan, ayan, ako. Just ako sa sinurot picture. Ayan yung mga ride guys o so, sasakay ka.

ayan guys yung jet na yan nako hihimatayin ako dyan yun ang pinakataas dito nakatakot yan dito na lang tayo guys sa box box na ito <laughs> so well, no, no, ang cute Oh, yung kinin eh. Pasko. Sa so, bulaklak, ayan. Pa Maraming pagkain sa baba, guys. Good. ハハハハ。

Ayan, punta na tayo doon sa ating mga kamag-anak sa animal, monkey, monkey baby. The man, the monkey. Aman? Aman. Titingin ka na monkey. here ka monkey. Titingin ka. Uy. Huh? Oh. Monkey. Yeah. Ayan mo yung mga park guys, palaruan ng mga bata. i-enjoy sila dyan tapos magdala ka ng baon ng ganda ah! Ah, siya, Papa? <laughs> okay, guys, nandito na tayo sa adoboots, yung mga hayop tingin tayo guys, tara and guys, ang laki ng hipo oh

Ganda ng bulaklak na to guys so Ayan O so, laki nang ipupuntamos guys Ayan yan guys Ano naman Nakita mo si kamag-kamag-anak mo <laughs> Tumai daw kaya hey, si puputamos. Si Pupo Tamos O oh, yung mga nila dito

<laughs> Nani pacar <Nandis> ka? <laughs> so, <laughs> Ay, guys, so, laki lang kanilang Ferris wheel. Aman ko, Ki. na ako, eh. Aman! Ayan, no? Hey! Ang yeah! yeah! no, tao, yeah! yeah! guys. Ang laki ng elephant. tingnan nyo, guys, ang laki ng elephant. Ura unci ni. Hindi na makatagal, uuwi na. Napagod na, guys. Kabaho. <laughs> Pinapakain nila yung isda, guys. Ayan, no. Yung ginagawa nila dyan. Nagpapakain ng isda. Yan yung mm, roller coaster na yan. Kulay yellow guys. Ang hirap niya sakyan.